Madami pala na oh. Ano yan, lalagayin mo na. Oh. Day, ini, sarap. Pag tayo mag-ano na yan sa ano, sa ulan, buo, gataan.
Talaga.
Oh.
Kumudot, may nahuli mo tayo dyan. Dinadali pa ako ni Juan. Nina. Tabang yan, tabang ako rito. Tabang ito ako pinala tubig.
Yun, good morning mga ka-vlogger. Nagluluto kami ng ano, tawag nito, kugita. O kugita. Good morning, Kla. <laughs>
Dito na ba?
Yan, may nagdala dito kahapon sa amin ng ano.
Manala.
Manala ba yan? Kugita.
Paras lang.
Parehas lang. Ayan o.
Rizal.
Dinala kahapon dito ng ano, anak ng
Malayo pala ito sa kapatid ni no?
barangay captain dito sa Apad. Sa Jomalig. Ano, Jomalig yan. Pinalitan namin kahapon ng ano yan, na mga ano, tulinganin na maliliit, burbuto.
Real ka daw, real. Real, binalikan.
Mamaya pupunta yun dito mga ka-vlogger si ano, Padelisan, magdadala daw siya ng ano mga pinamanaan.
Layo na eh. Layo pala na yun.
Pang-ihaw daw yung ano, surahan.
Kaya natin ay yung ano, yung asawa ng ano.
Nagpunta yun dito mga ka-vloggers kahapon si ano, Padelisan. Binigyan ko rin ng ano, pangulam yung burbuto, mga tulinganin. Madami pala na oh.
Nahuli.
Ano yan, lalagayin mo na.
Oo, oh, lalabas ng pe. Matatagta rin.
Ah, sabi ng tagoy lalakad.
Tagtag yan. Tingnan ko.
Sarap po to. Gataan.
Ayos yan.
Yan. Pinakuluan mo na yan mga ka-vloggers bago hiwa-hiwain. Pinalambot, bago gataan. Nagkakayod na rin tayo ng nyog. Ayun.
Kabilang dulo kayo. Oo, kabila tayo.
Mga tabo ba? Hindi na nakyat.
No? Day, init, sarap. Pag tayo mag-ano na yan sa ano, sa ulan, buo, gataan.
Talaga.
Kumudot, may nahuli mo tayo dyan. Dinadali pa ako ni Juan.
Nino.
Ganito niya pag
Oh, init. Oh.
malambot yung niya.
Ay! Ama.
Tapang yan, tapang ako dito. Tabang ito ako sila na tubig.
Sarap ng pulutan yung ganyan lang. Oh, ang ito. Hindi pa nakakagataan.
Sarap na kung wala pang kung mayata pa no. Tama na ata pag-isa.
Sawa-sawa na ano, suka may sili.
Oh, magsinarubot.
Yun, luto na mga ka-vloggers. Hindi na natin na i-video yung pagluto ni Kuya Elio. Ginataan pala ito. Yan o, sarap nito. Ginataan na pugita. Yan. Malambot na ito at pinakuluan bago hiniwa-hiwa. Yan, kain muna tayo mga ka-vloggers. At sabi kami sa mga ganitong pagkain at wala nito sa laot. Sa tabi lang ito. Sa amin din sa Dinahican wala nito. May nakarating nito doon sa amin ay ano na, hilado na, galing dito na sa isla. Iba talaga pag ganito at ano ito, sariwang-sariwa. Kakahuli lang. Salamat nga pala doon sa naghatid nito kahapon sa kay Kapitana dito sa Apad. Pinahatid dito sa amin kahapon. Binigyan din namin ng ano, isdang payaw, yung mga burbuto, talimago. Pinahingi din namin sila at sabik din sila sa mga ganong isda at wala dito sa kanila ng ganon. Karamihan dito sa kanila mga isdang bato. Tapos mga ganito, yung manala kung tawagin, kugita at kulambutan. Yan ang madami dito sa kanila. Yung mga surahan, mga pinamanaan.
Pupunta pala mga ka-vloggers mamaya si Padre Rinsan dito sa ano, bangka. Maghahati daw siya ng pang-ihaw, mga surahan. At kahapon nagpunta yun dito. Binigyan ko siya ng sambal din na ano, tulingani na maliliit, buraw, mga inundakan ko sa buya. Pinahingi ko sa kanya kahapon. Sabi niya ay mamamana daw siya at magbibigay din siya ng pang-ihaw. Mamaya, abangan nyo mga vloggers at pupunta yun dito. Siguro doon ko na ano sa next video, sa susunod natin upload na video. Napakasarap talaga sa ano, kanin pag may sabaw na ginata, gataan. The best talaga pag may gata. Malinamnam. Tapos sakto ang ano niya, pagkaluto. Malambot. Hindi siya matigas. Pag hindi kasi ito pinakuluan, makunat ito at mga malalaking ano nito, kugita. Pinapana yata nila ito sa gabi o hinuhuli nila ito sa ano, tura-tura.
Namirit ng mga tao.
Yan, voice over lang tayo mga ka-vloggers. Dito sa ano, bahay, dami na daan ng mga sasakyan. Maingay. Nandito kasi sa gilid ng kalsada yung ano namin tinitirahan. Yan, shout out nga pala sa ating mga silent viewer. Kay Dong Pobre ng Montalban Rizal. Yan, shout out sa iyo, boss. Maraming salamat sa walang sawang panonood sa ating mga vlog. At sa iba pa natin yan mga viewers, followers at subscriber, maraming salamat sa inyo. So hanggang dito na lang ang ating video mga vloggers. Maraming salamat. God bless po.